At eto na! Ang inaantay natin, ang Team Manaloto! At ang makakalaban ng Team Manaloto, ang Tiny Yellow! Okay, ang ating traditional na handshake. Let's go.
Kaya nga, okay lang yan. Basta tandaan nyo, ang basketball, hindi tungkol sa pagkapanalo. Dapat mag-enjoy kayo, ha? Okay? Lalo ikaw, Chito, ha? Okay, sige. Ready na. Okay na.
Okay? Okay. Toss coin tayo, ha? Ah, bola nyo. Ready?
Tay, di ba nga sabi nyo, never say die? So,
Okay. Resume tayo, ha? Yellow ball.
10, 9, 8, 7, 6.
Yung pagkatalo, mas madali palang tanggapin kung alam mo ginawa mo ang lahat. Pero syempre, mas masaya kung nanalo kami. Pero hindi naman nakakahiya yung team namin eh. Hindi kami nagkalat. Hindi kami naduwag na kahit na malalaki yung kalaban namin. Kaya tay, salamat dahil mas naging memorable yung summer ko.